Yan, mga kapilipi, yung pirate ship. Ayan, o. Umaandar na siya, mga kapilipi. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Ayan, one hundred twenty per ride lang dyan sa ano, pirate ship, mga kapilipi. Ayan, o. Ayan, o, ganda, diba? Wow, nice. Pirate ship. Mm-hmm. Ayan na siya. Ayan na siya, mga pirate ship. Wow. Ayan o, pataas na ng pataas. Hmm. Wow. Hmm, ayan o. Pataas ng pataas na siya, mga kapilipi. Oh. Ayan na, ayan na yung pirate ship. Wow! Nice! Nice! Wow! Sumakay sa pirate ship na yan, mga kapilipi. one hundred twenty lang per head. Ayan, o. Ayan, o. Ayan. Wow! Nice! <laughs> Sisigawan na yun. Wow! Ayan, Ferris wheel. Tapos ang uh, pirate ship. Ayan. Wow! Wow! Pirate ship! Yan, mga kapilipi. Ang ganda sumakay dyan. Ayan, sa pirate ship na yan. Ayan, kaya dahil nandito tayo sa um, Moa.
Ayan, dahil uh, mainit sa labas. Ah, grabe yung init sa labas. Ano na, five o'clock. Alas singko na rin, alas singko na. Ah, sobrang init, walang kahangin-hangin dito sa M O A. Init. Ayan yung uh, pirate ship. Ayan, mabuti na lang dito ako nakapark sa malapit sa may pirate ship. Ayan, nanood uh, mo tayo mamaya. Ayan na. Wala dahil wala tayong ano, dahil wala tayong uh, load. Okay, dito lang tayo. Ayan. May dala tayong manonood sa akin ng cellphone. Magpalamig-lamig muna tayo ng konti. Ayan, pasensya na, pasensya na. Tayo. Meron tayong uh, itlog, tsaka iodized salt. Habang nanonood tayo ng ano, ng uh, pirate ship, yung gumagalaw-galaw sa ano, yun, yung bangka na yan. No? Ano, meron tayong rice. Kakain tayo! Kakain tayo dito sa car. Sa car, mga kapilipi. So, bumili ako ng tatlong itlog, mga kapilipi. Para um, okay na to. Yan, tsaka may meron ano, meron tayong iodized salt. Ayan. Kain tayo, kain tayo, kain tayo! Tuktukin natin. Hmm. Yun, no? Wala na, wala nang kutsara to. Yun, no? Balatan na natin yung itlog para makain na natin. Magkano tayo? Mag-dinner na tayo, mga kapilipi. So, yung itlog, ang itlog, dumidikit yung uh, laman sa balat. Pangat balatan, mga kapilipi. Ayun. Ayun. Dumidikit yung balat. Ayun. Yun. Mm. Asin, asin. Ay, lumabas. Hmm.
Yung uh, kanin natin, lagyan natin ng asin para may lasa. Habang uh, kaya tayo ito. Asin, iodized salt. Ayan o. Para may lasa yung ating ano, kainin. Lagyan natin ng iodized salt. Yan. Hmm. Very good. Yummy. Hmm. Yung pirate ship niyan, maganda sumakay. Pag hindi ka lulain. Hmm. Ang oras natin is ano, five, five P M Hmm. Yan tayo ang inom natin. Ah. Ayan. Mabagal na yung uh, pirate ship. Parang hihinto na siya. Ayan, mabagal na, mabagal na siya, mabagal na, wala na. Ayan, mga kapilipi, tutuloy na din natin, ikakain tayo. Ah, Lipton Iced Tea. Ayan, ah. Binili ko ito dun sa kanina sa may seven eleven. Ah, bumili rin ako ng uh, iklog. Iklog ng manok.